Yan, magandang hapon mga katangay. <laughs> Fishing na naman tayo. Ayan, shout out kay Master Fish On, taga Quezon, Palawan, binigyan tayo ng cup. At ito yung kulay puti mga katangay, binigay ito ng Koreano na pumunta dito sa amin. Yung naghahanap kay Kuya Tandol, kay Kuya GB, tsaka kay Kuya Footstep. Binigyan niya tayo ng ito, ng pang ano sa braso. So, ayan, maraming maraming salamat. Shout out kay Sir Peter Song from Korea. So, ayan, mga katangay, 2 linggo <laughs> halos tayo hindi naka-upload dahil ano, galing tayo ng Quezon, Palawan dahil nag-ano tayo doon, nag-attend ng ano, kinuha tayong guest sa fishing tournament nila, first fishing tournament. So ngayong araw, bago ulit tayo makakapag-fishing. Sana may madali tayo kahit pang ulam-ulam lang. Ang kating-kati na talaga yung kamay ko mga katangay. So ayan, gamit kong camera, cellphone na ito mga katangay kasi yung camera natin nagka-problema. So tiyagaan natin na gumamit to ng camera mga katangay na cellphone. Sana may madali. Ayan. Abang-abang mga katangay. Yan mga katangay, gagamitin kong setup. Good Catch Humanity 3. Yung reel natin, Shimano FX na 2500 series mga katangay, yung gagamitin natin. Yung line natin, 6 LBS lang to mga katangay, bigay ni Mama Sol Tackle Shop. Tapos yung lure na gagamitin ko mga katangay, at yung leader line galing kay Mama Sol Tackle Shop mga katangay. Yung lure, ayan, ito. Ito yung lure mga katangay na nakahuli ng GT sa tournament. <laughs> Binigay sa akin ni Master Ochong. Siya sana yung nanalo kasi may mga iba pang nahuli na dumating na mas malaki yung sa kanila. Sila yung nanalo. Akala namin siya na yung mananalo. So yun, binigay niya sa atin mga katangay yung lure niya. Yan, start na tayo. Sana may madali. Kailangan ko mag-adjust ngayon kasi cellphone to yung gamit natin. Sana huwag maano. Cellphone yung gamit natin camera. Naka first cast na tayo. Aroy, sayang. Strike. Yun. Aroy. Second strike. Sayang mga katangay. Ni-strike na agad yung lure ni Master Ochong. Medyo nahirapan ako. Kasi ano eh, sa cellphone na ano natin gamit. Ito kasi sa dibdib ko nakalagay. So mag-a-adjust pa tayo dahil first time natin gumamit ng ganitong pamamaraan. Sana ay makuha na natin ang video at hindi maano, masira yung ating cellphone. Yun. Malayo-layo. Sayang yun yung dalawang beses nag-strike.
Dito lang muna tayo sa gilid-gilid. Baka may mapakagat tayo dito. Dito rin minsan nag-spot si Kuya Tando o si Kuya Footstep kapag ka, yun. Uy, sayang. Kapag ka hindi sila dumadayo sa ano, sa malalayong spot mga katangay. Hindi ako makahila ng maayos dahil sa gamit natin camera. Mga nag-strike sana. Ayan, shout out sa mga bago kong subscriber. <laughs> Pasensya na kung ngayon lang ulit nakapag-upload. Dahil galing tayo ng Quezon, Palawan. Oh, yun, dali. Uy. Aroy, na-unhook. Sayang mga katangay. Kita nyo? Tumalon. Sayang, laki. Aroy, sayang. Tumambling yung lure natin. Hagis. Ang hirap pala maggamit ng cellphone. <laughs> Tapos diyan sa ano mo nakalagay. Dali. Aroy, unhook na naman. Ang daming kumakagat dito. Dito hagisan natin. Dali. Uy. Dali. Dali. Ito. Ang isda. Ay, kanuping. Yun oh, mga katangay. Ah, dali na rin ang isda natin. Kanuping. <laughs> Ayos. Dali. Napuruhan na rin. Yun. Yan lang. Hagis ulit tayo. Sana meron pa dyan. Uy! Hagis. Ang hirap mag-adjust pag cellphone yung gamit na camera. Nahirapan talaga ako mga katangay. Buti na lang di na na-unhook yung kanuping. Napuruhan na talaga. Hagis ulit.
Lupit ng lure ni Master Ochong. Nakagat. Kagat sa isda, mga katangay, yung lure ni Master Ochong. Hagis. Hagis ulit. Shout out pala kay Master Caster. Nakaraan nandito siya. Si Palawan Caster. Naka-harvest daw siya doon sa spot na ano eh. Hindi pa kasi ako nakaka-spot doon, mga katangay. Doon sa unahan ng school dito ng PSU. Nag-spot daw siya doon. Dami niya daw nakuha. Tapos nang nag-spot siya sa mga spot ko doon papunta kila Lola, <laughs> malaking balo yung nadali niya, mga katangay. Grabe. Swerte niya. Uy. Hindi napuruhan. Hindi napuruhan, hindi napuruhan. Dito natin hagisan sa gilid-gilid. Kung may mga ligaw na barakuda dyan. Dali. Dali. Ay, kanuping to. Malikot. Kanuping to, malikot eh. Sabi ko na eh. Dalawang kanuping na. <laughs> Dali, mga katangay. Pareho lang halos ng size nila. Ayos. Hindi ko pala nadala yung gloves ko. Yun yung nakalimutan ko. Yung baon yung isang hook, oh. Buo. Baon talaga. Grabe talaga yung ano na to. Yung lure ni Master Otyong. Nice one, Master Otyong. Maraming salamat talaga. Remembrance ko pa to sa kanya, mga katangay, sa tournament. Ko akalain na ibibigay niya to sa akin. GT na dali nito, mga katangay, doon. Siya sana'y nanalo. Kaso may ibang dumating na mayroon palang mas malaking nahuli. Yan o, pangalawang isda natin. Kanuping pa rin. Basta talaga malikot. Kanuping yan. <laughs> Kalimutan ko talaga yung ano ko, gloves. Talaga nakalimutan ko yung gloves eh. Grabe ka babait mga katangay ng ano, ng mga angler. Grabe yung sa Palawan nung nag-attend. Ay sa Quezon, Palawan yung nag-attend ang mga angler doon. Grabe ka babait mga katangay. Grabing daming angler. 100 plus yung nag-ano. Tapos may isang babae rin doon mga katangay, taga Rio Tuba. Grabing bilib ko kay ma'am eh. Siya lang isang babaeng sumali. Ako kasi mga katangay, guest lang ako nung time na yun, kaya di rin tayo nakapag ano, nakasali doon. Masibad yung ano na to. Lure ni Master Otyong. Sino yung gumawa nito, Master Otyong? Sibad ng lure mo. Yun na naman. Uy, sayang. Uy, sayang. Hindi napuruhan. Sayang mga katangay. Hindi napuruhan. Binabalibag tayo ng bangka. Ay, ang hangin. Dito lang tayo sa gilid-gilid maghagis. Kasi doon sa ano, masyado ng ano, malalim. Ito yata yung lure ni Master Otyong. 7 grams lang yata ito mga katangay. 7 or 6 grams. Hagis. Iniikot talaga tayo ng hangin. Ito lang yung mahirap mga katangay kapag ka nag-boatcasting ka. Kung may hangin, paikot-ikot talaga kayo. Uy, grabe naman yarn. Adjust tayo ngayon kay cellphone yung gamit natin camera. Para makapag camera tayo ng maayos sa mga nahuhuli natin. Ay, grabe yung kawan dun. Hagis. Tatalunan yung mga dilis dito. Balo siguro yan at barakuda. Ninibad sa kanila.
Dali. Dali ka. Malaki. Malaki. Malaki, mga katangay. Malaking jewfish. <laughs> Dali. Oh, mamaw na jewfish. Awit yan. Ayaw to ng ibang angler dito eh. Pero si tatay tsaka si lola, paborito to. Tsaka yung kuya ni tatay. Masarap kasi ito, mga katangay. Tik na yung kamay natin ah. Kala ko kung ano lang. Jewfish pala. Hagisan natin ulit. Baka may kasama pa dyan. Sarap din yan maghila, mga katangay, ng jewfish. Palaban din yan eh. Ito lang tayo sa harap ng bayan, no? Doon mismo sa harap talaga ng bayan, mga katangay. Ang daming isda dyan. Kanuping, lapu-lapu. Dami yan dyan. So, bawal. <laughs> Kaya dito tayo sa malayo-layo magsaguan. Hagis tayo. Sayang kanina yung pinakauna. Laki nun. Grabeng bigat. Parang banak, mga katangay, nung tumalon siya. Para talagang banak. Lakas ba naman ng hila? Sa garsar yung ano eh, reel eh. Sana wala na tayong mga sabitan na pawikan. Kasi nakakaawa, mga katangay, yung pawikan. Hindi naman natin sinasadyang masabitan talaga sila pag naghahagis tayo.
Hindi pa rin lumulubog yung araw eh. Tibay din talaga ng araw. Ito muna tayo sa natatabunan ng White House. Hagis, mga katangay. Dali. Uy, aroy, na-unhook pa. Laki, balo. Buti na lang hindi nadali yung ano natin, lure. Uy, sayang. Grabeng balo yun. Wala naman, di naman nadali yung line. Sayang. <laughs> Hey! Ang laking balo. Balo, balo. Balo kung balo yun ah. Dali ka sana sa sigang. Di na lang na-unhook ka. Sayang, daming na-unhook. Halos sinalubong agad tayo ng mga isda dito. Namiss siguro nila ako. <laughs> 2 linggo ba naman walang fishing-fishing. Sila Kuya Tandol kasi, mga katangay, tsaka sila Kuya Postip, nag-spot talaga yan dun sa malalayo. Ako lang naman palagi yung nag-spot dito sa malapit kasi ano, hindi tayo nakakasama sa kanila. Problema ko kasi, mga katangay, camera. Sabi ko sa kanila kapag may maganda na akong camera like GoPro na maganda-ganda talaga tapos matagal-tagal malubat, sabi ko pwede na akong sumama sa kanila. Kasi sila, mga katangay, nag-overnight yan sila Kuya Tandol. Nag-overnight yan sila sa isla. Ay ako naman minsan, mga katangay, wala kasi akong kasama sa bahay. Ako yung naiiwan ba magluto ng pagkain nila tatay. Ay sila ate, tatay may trabaho. Tapos yung mga kapatid ko nag-aaral sa school. Ay ngayon bakasyon. Try natin. Sana makasama tayo sa kanila. At sana magkaroon din tayo ng magandang camera. Makabili tayo ng magandang camera kapag ka nagkapera tayo. Makaipon-ipon, matsambahan na swertihin sa vlog. <laughs> Hagis lang. Ang daming pasahero ng ano, sailor. Galing Puerto Princesa.
Ay, wala na rin halos kumakagat. Sayang yung mga na-unhook natin. Sayang ang mga na-unhook natin. Baka may madagdag pa tayo. Sagwan na tayo, mga katangay, pauwi. Tapos hagis-hagis na lang. Okay na rin yan kasi si tatay, mga katangay, nag-fishing din yun. Dami niyang nahuli kanina. Nilagay niya lang dun sa ano namin. Yung maliit na cooler. Kagaya ng cooler ni Sabang. Ganun na ganun. Kulay pula din. Doon nilagay ni tatay. Tapos nilagyan lang namin ng ice. Pero sa akin talaga, eh, miss na miss ko na talaga mag-fishing. Kakauwi lang din natin galing ano, Quezon, Palawan. Natagalan tayo. Uy, yun, dali. Uy. Tagalan tayo sa Puerto Princesa. Dali. Ano to? Ganda ng laban. Jewfish or lapu-lapu? Uy, laking jewfish. Mamaw. Woo, mamaw. Tatanggal na. Uy, paborito ka pa naman ni tatay. Laki, mga tangay. <laughs> Dali. Mamaw na jewfish. Dali ka rin ah. Yan oh. Mga tangay, mamaw na jewfish. Sibad ng lure ni Master Ochong. Shout out sa'yo, Master Ochong. Maraming salamat sa lure. <laughs> Yan oh. Dali. Pauwi na, may kumagat pa eh. Hagisan pa natin, mga katangay, ng ilang beses. Tapos sagwan na talaga tayo pauwi. Kasi doon pa yung bahay ko, mga tangay, doon pa tayo banda. Buti na lang hindi gaanong malakas yung ano, yung hangin. Kaya nakapagsagwan tayo dito. Kasi pag malakas, mga katangay, yung hangin, nahihirapan ako magsagwan. Nahirapan yan ako magsagwan pag sobrang lakas ng hangin. May pawikan. Yun. So, ayan, mga katangay. <laughs> Uwi na tayo. Ayan, sana nag-enjoy kayo sa panonood, mga katangay. Pasensya na, bago ulit tayo nakapag-upload dito sa YouTube. So, ayan. Bye-bye, mga katangay. Sa ulitin. So, ayan, mga katangay, nakauwi na tayo. Ito na yung bahay namin, no. Ayan. Yan yung ano natin, ginamit. Ito yung nahuli natin, <laughs> apat na piraso. Dalawang jewfish, tsaka dalawang kanuping. Ayan. Ganda-ganda yung panahon. Buti may nahuli tayo.